Mga KaDribol, grabe, may matinding energy ngayon sa Lakers team. Habang pahinga pa sina Luka Doncic at Austin Reaves, may tatlong bagong pangalan na unti-unting umaangat at kumakabog ang mga puso ng fans, Jake LaRavia, Bronny James at Nick Smith Junior Eto kasing si Jake LaRavia, mga KaDribol, naging viral dahil sa isang Who is number twelve moment laban sa Minnesota Timberwolves. Habang nagwawala siya sa laro, may fan na nagtanong kung sino raw si number twelve. At mismong si Anthony Edwards, kahit injured, tumawa at parang sumang-ayon. Pero imbes na ma-offend, tinake lang ni LaRavia as fun. Ang sabi niya, shoutout kay Anthony Edwards kasi dahil doon naging viral ako. At hindi lang sa memes siya nag-shine kasi sunod-sunod ang solid na laro niya. twenty-seven points laban sa Wolves, thirteen laban sa Grizzlies at twenty-five laban sa Heat. Ang efficiency niya, sixty percent shooting, fifty percent sa tres, parang role player na ready maging star. Sabi pa niya, sobrang dali raw maglaro kasama sina Luka at Austin Reaves kasi puro open looks at fast breaks ang nabubuo. Head down, work hard, yan daw ang mindset niya. Pero teka mga KaDribol, hindi lang si LaRavia ang pinag-uusapan. Kasi itong si Bronny James, oo, anak ni LeBron, nakaisa na rin sa kanyang unang tres ng season. Sa panalo ng Lakers kontra Blazers, one twenty-three one fifteen, nag-step up si Bronny kahit wala ang mga main guards. May five points, six assists at one steal sa nineteen minutes. Pero higit pa sa stats, grabe yung kumpiyansa niya. Nung isang game, dumakdak pa nga siya sa lob pass ni Reaves. Parang sinasabi niyang handa na ako sa big stage. Kaya kahit mga injuries sa backcourt, ginagamit ng Lakers itong stretch para bigyan ng exposure si Bronny. At halata, unti-unti niyang nakukuha yung ritmo at lalo siyang lumalakas mentally. At kung pag-uusapan natin ang pinakamainit na performance, aba, hindi pwedeng hindi banggitin si Nick Smith Junior Mga KaDribol, itong bata na to parang mini version ni Coach J J Redick. twenty-five points, five of six sa tres, puro swish, walang mintis halos. Sabi nga ni Redick, he took over the second half. Perfect game for him. Grabe, di ba? For being cut by the Hornets, ngayon ay isa sa mga big impact players ng Lakers, kahit nasa two-way contract lang. Kung ganito lagi laro niya, baka magulat lang tayo. Regular rotation na to bago matapos ang season. Kung iisipin mga KaDribol, para nagkakaroon ng bagong era ang Lakers. Young guns na may confidence, may hustle at may swag. Si LaRavia na workhorse, si Bronny na may dugo ng legend at si Smith Junior na sharpshooter na parang modern day J J Redick. Pero kayo mga KaDribol, anong masasabi nyo dito? Sa tingin nyo ba itong tatlong batang ito na ang magdadala sa Lakers sa susunod na dekada? O masyado pang maaga para sabihing future core na sila?
I-comment nyo na sa baba at pag-usapan natin yan. Yun muna mga KaDribol ang kwento natin ngayon. Kung gusto nyo pa ng ganitong Lakers updates, huwag kalimutang i-like ang video na to at mag-subscribe. Tulungan nyo kaming abutin ng fifty thousand subscribers bago matapos ang taon. Kasi dito sa KaDribol, tuloy-tuloy ang kwentuhan, hype at analysis. Dribble pa more!